Yes, hiwalay po si Dominic at saka si Bea. Kung tama ang aking source, Bea ay isinuli na ang kanilang engagement ring. Ang nag-volunteer sa nanay ni Bea na okay ang pre- prenup ay si Dominic.
Kumpirmado na ngayong araw ang paghihiwalay ng engaged couple na sina Bea Alonzo at Dominic Roque matapos na ang King of Talk na si Boy Abunda na ang nagsabi nito. Nitong nakaraang linggo ay mainit na naging haka-haka ng marami na tila hiwalay na ang sanay soon to be Mister and Missus Roque dahil kaagad na napansin ng mga mapagmatsyag na mga netizens ang mga bagay na maaaring senyales umano na hiwalay na nga ang dalawa. Katulad na lamang ng hindi pagsuot ni Bea ng engagement ring nila ni Dominic at hindi na pag-post ng kanilang mga larawan na magkasama. Ngunit matapos kumalat ang haka-hakang ito, ay mabilis ding nagsilabasan ng mga usap-usapang pwedeng dahilan ng kanilang hiwalayan, katulad na lamang ang tungkol sa di umano'y prenuptial agreement. Maliban dito, lumabas din ang haka-haka ng ilan na baka nagkaroon ng away ang dalawa sa gitna ng preparasyon nila sa kanilang kasal. Lalo't sinabi ni Dominic sa isang interview na naiinis sa kanya ang fiancé dahil pakiramdam nito ay hindi siya hands-on sa kanilang paghahanda. Gayunpaman, inakala ng marami na baka nagkatampuhan lamang ang dalawa dahil hindi raw talaga maiiwasan na magkaroon ng hindi pagkakaunawaan habang naghahanda para sa kasal ang mga magkasintahan. Ngunit ikinagulat nga ng marami nang kumpirmahin na ito ng King of Talk na si Boy Abunda ngayong araw sa Fast Talk with Boy Abunda. Ayon dito, tama raw ang balita ni Ogie Diaz na ngayon nga raw ay hiwalay ang magkasintahan, ngunit sigurado umano siyang sinusuyo pa rin hanggang ngayon ni Dominic ang aktres dahil nitong nagdaang araw lamang umano ay nagkita at nag-usap ang dalawa at sinusubukan daw ng mga ito na intindihin ang bawat isa. Ngunit sinabi rin ni Tito Boy na isinauli na ni Bea ang engagement ring kay Dominic. Mga pahayag ni Tito Boy, "So I am confirming. Yes, hiwalay sila ngayon. At last night or two nights ago, nag-usap yung dalawa. Anong status? Wala. I think kung tamang aking source, Bea is isinuli na ang kanilang engagement ring." Sa kabilang dako, nilinaw naman ni Tito Boy ang tungkol sa isa sa itinuturong dahilan ng hiwalayan, ang tungkol sa prenuptial agreement. Ayon kay Tito Boy, ikinagulat niya raw na lumabas ang ganitong balita dahil sa pagkakaalam niya raw ay si Dominic pa mismo umano ang nag-volunteer sa nanay ni Bea na gawin ito. Mga pahayag ni Tito Boy, Yung prenup po, medyo na-shock po ako kasi ang pagkakaalam ko po, many months ago, napag-usapan ho ito sa aking pagkakaalam. And I'd like to confirm this with my friend, my sources, because when this was being talked about, yung prenup po, ang nag-volunteer sa nanay ni Bea na okay ang prenup ay si Dominic. So I don't think it is or it was an issue, unless na bago po yung kwento. Samantala, naglabas naman ng pahayag si Tito Boy tungkol sa ilang below the belt na mga komento ng ilan tungkol kay Bea at Dominic. Dahil may ilan na nagsasabing baka raw kay Bea talaga ang problema dahil nahahantong sa hiwalayan ng lahat ng relasyon nito. Below the belt din umano ang nagsasabi na mas okay na raw na naghiwalay ang dalawa dahil hindi umano bagay si Dominic kay Bea dahil malayo daw ang agwat ng buhay nito sa aktres. Ayon kay Tito Boy, sana raw kahit may kalayaang magbigay ng kanilang sariling opinyon ng bawat isa, mas piliin ng mga ito ang magandang mga salita.